Hello po mga kababayan, dito na naman po tayo Nancy Bicolana. Pag-usapan po natin itong isang general, yeah, at least siya ang nabanggit, General Estomo. Siguro yung matatandaan po ninyo siya pag nakita ninyo ang kanyang picture. At siya po ay inilink or inakusahan nitong si Julie Patidongan alias Totoy sa missing sabungero at according kay General Estomo, talaga pong nasaktan siya sa pagdamay sa kanya, pagsangkot sa kanya. Masakit daw po dahil nasira ang kanyang pangalan. Ito namang si DOJ Secretary ay kumbaga parang sinasabi niyang credible itong si Totoy kasi nga po, yun daw alam niyang ginagawa niya, sinasabi niya kasi nga meron niyang itinuro na nagkatotoo, kumbaga. Pero mga kababayan, sa dami po ng isinangkot ay pinagtututuro nitong si alias Totoy, 2 days ago pa, ewan ko kung meron na ngayon, wala pa pala siyang sinumpaang salaysay. Ito. Panoorin po natin ito mga kababayan.
Martin? Yes, pero retired na siya, si General Estomo.
Hindi nagustuhan ng retired Lieutenant General, mga aktibong opisyal at tauhan ng Philippine National Police ang paratang ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy. Sa press conference niya sa National Police Commission kahapon, isa-isa nitong pinangalanan ang mga umano'y pulis na sangkot sa kaso ng missing sabungero. Sa ipinadalang pahayag ni Lieutenant General Jonnel Estomo, sinabi ng retiradong general na bagamat hangad niya na makamit ng pamilya ng biktima ang katarungan, mariin niyang iginigiit na wala siyang kinalaman sa kaso ng mga nawawalang sabungero at dapat manaig ang katotohanan sa issue. Sinabi pa nito na handa siyang sagutin ang mga paratang laban sa kanya sa tamang pagkakataon. Mensahe ni Estomo kay Patidongan, inihahanda na ng kanyang mga abogado ang kasong isasampa laban dito dahil sa paninira sa kanyang pangalan. Samantala, itinanggi din ng mga aktibong opisyal at tauhan ng PNP na may ranggong colonel hanggang korporal ang mga bintang ni alias Totoy. Anila, wala silang kinalaman sa pagkawala ng mga sabongeros at hindi na rin sila magbibigay ng komentaryo dahil wala pa silang natatanggap na formal na reklamo. Gayunman, handaan nila sila makipagtulungan sa isasagawang investigasyon para linisin ang kanilang pangalan. Kahapon, sinabi ni alias Totoy na ang mga naturang pulis ang tagakuha at tagaligpit sa mga nandarayang sabungero.
Eto na.
Itong mga pulis na to, sila ang kumukuha ng mga missing sabongero galing sa farm.
Yan.
Sila ang nagdadala doon sa Taal Lake. Marami yan sila actually. Hindi ko lang mapangalanan dahil kilalang kilala ko naman yan sila sa mukha.
Idinawit din nito ang retired general na umano'y miyembro ng Alpha Group.
Yan si General Estomo.
Oh.
Isa yan na nag-udyok kay Mr. Atong Ang na boss, patayin mo na si Dondon Patidongan para matapos na yung problema mo na yan. Is Alpha nga, pag sinabing Alpha, kasama siya sa hatian na tag 70 million. Pero tatlo yan sila na grupo, siguro hati-hati sila sa 70 million a month.
Gaya ng sabi ko, masakit mawala ng mahal sa buhay.
Oy, oy.
Masakit mabigo sa pag-ibig. Pero pinakamasakit itong ginawa niya sa akin, yung nilink niya ako dito sa missing sabungero na to. Masakit talaga. So, para sa akin, hindi ko pa ngayon matanggap yung kanyang pagsasorry.
Tuloy ang ginagawang paghahanda ng legal team ni retired Lieutenant General Jonnel Estomo sa gagawing pagsasampa ng kaso laban kay Julie Patidongan alias Totoy. Ayon kay Estomo, masakit ang mga bintang ni alias Totoy na ikinasira ng kanyang pangalan. Pagdidiin ng dating general, hindi siya miyembro ng Alpha Group gaya ng ibinibintang nito.
So, aantayin ko lang yung kanyang affidavit. Kung nandun talaga ang pangalan ko, kung nandun talaga yung pangalan ko sa affidavit, then I'll file appropriate charges against him.
Sir, ngayon sinabi mo na yan, talagang pinangangatawanan mo na hindi ka kasali dyan, eh, baka tanggalin ka na, sir. Di ba? Pero maraming mga pulis pa rin ang kanyang ipinagtututuro.
Sinabi pa ni Estomo na kailangan bawiin ni alias Totoy ang mga paratang nito laban sa kanya bago niya tanggapin ang paghingi nito ng paumanhin. Kailangan rin aniyang magbigay si alias Totoy ng public apology sa harapan ng media nang sa ganun ay malinis ang kanyang pangalan.
Nagbigay na ako ng certificate na hindi talaga ako member ng Alpha Group. Bawiin niya yon. Tapos yung sinasabi niya against, pinapatay ko siya. Dalawang issue yun eh. So, magpa-interview siya ulit. Tapos linisin yung pangalan. Siyempre, nasaktan ako, nakaladkad ang pangalan ko. Kailangan niyang gawin yun para marinig ng taong bayan na nagsinungaling siya.
Sa isang interview sa radyo, sinabi ni alias Totoy na magsusorry siya kay General Estomo dahil sa pagkakabanggit nito ng pangalan ng general sa National
Ah, credible ba yan? Ang bigat ng binitawan mo, alangan naman hindi naman yata pagkakamali yon. Baka na-realize mo ngayon Alias Totoy na tatayo at tatayo si General Estomo. So, ngayon, according dito sa journalist na to, na according sa kanya, na sa interview daw sa radio, ay magsusuri siya kay General Estomo. So, ano ito? Di ba? Napakabigat po ng sinabi mo. Oo daw, si General Estomo ang, kumbaga, nag-uudyok dito kay Atong Ang para ipatigi na itong si Julie Patidongan para matapos na daw ang problema. Now, kung sinabi nga nitong si Patidongan na siya hihingi ng sorry kay General Estomo, nasaan pa ang tunay na kredibilidad mo? O, di ba? Hindi po pagkakamali yun. Ang haba ng sinabi mo eh. Yan, sabi mo pa na member ng Alpha, na sinabi mo pa na baka kasama siya sa hatian ng 70 million, ano yun, monthly? So, ang dami, hindi po yung pagkakamali eh. Yung sinabi mo, ngayon maghihingi ka ng sorry, ibig sabihin, isinama mo siya na hindi pala siya kasali. Ilan pa po ang itinuro mo na talaga na wala namang kinalaman? Yung mga active na pulis, itinuro din, mga kababayan. Hindi natin sinasabing mga walang mga inosente sila. Pero sigurado ako, katulad niya ni General Estomo, tinuro mo, pinangangatawanan niya, ngayon, magsusuri ka ba? Sabi niya, magsorry ka, mag-public apology ka, magsorry ka sa harapan ng media. Tingnan natin kung gagawin niya yan.
Police Commission o NAPOLCOM. Samantala, naglabas naman ng certification ang Pit Master
Ayan, yung Pitmaster na hindi raw miyembro itong si General Estomo.
Foundation na nagsasabing hindi nila miyembro si retired Lieutenant General Jonnel Estomo.
Yung certificate na yan, yan ay nagpapatunay, galing po yan sa Pitmaster mismo, nagpapatunay na si Lieutenant General Jonnel Gabriel Estomo, retired, ay hindi connected sa Pitmaster. So in short and simple language, kung hindi ako connected, paano ako maging membro ng Alpha Group?
Si retired Lieutenant General Estomo ay tahasang binanggit ni alias Totoy sa NAPOLCOM na kabilang umano sa Alpha Group at kasama sa mga tumatanggap ng 70 million pesos kada buwan.
Correct.
He's still an accused in the case, no?
Mabigat eh.
Although he
Mabigat ang kanyang mga tinuran against or laban dito kay General Estomo. General Estomo retired. Biro mo? Diba? Hindi naman pala siya member at all. Tapos sinabi mo, miyembro siya, kasama siya dun sa Alpha Group.
Ito pa, wala pa. Nung 2 days ago pa to eh. 2 days ago pa ito, na wala pala siyang sinumpaang salaysay. Pakinggan natin siya.
Or he may be considered a whistleblower.
Nananatiling akusado si Julie Dondon Patidongan alias Totoy sa kaso ng mga nawawalang sabungeros. Ito ay sa kabila ng mga binitiwan niyang mabibigat na pahayag, kabilang na ang pag-ugnay sa ilang malalaking pangalan at mga opisyal ng Philippine National Police o PNP sa krimen. Ayon sa Department
Pero mo, mga tataas yung kanyang isinama. Bakit kaya yung matataas, di ba?
Justice, hanggang ngayon wala pa silang opisyal na hawak na sworn affidavit o sinumpaang salaysay ni Patidongan. Dagdag pa ni State Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, kailangang formal na manumpa ni alias Totoy para magamit ang kanyang mga pahayag sa mga inihaing reklamo o kaso. Kailangan din anyang idaan ang kanyang mga pahayag sa pagsusuri.
Oh.
As of this time, no, all the
So, yung mga sinasabi niya, susuriin pa. Pero ang dami ng pangalan na nagkalat. Binasa niya kanina eh. Marami siyang sinabi kanina. Hindi ko na lang inilagay dyan kasi medyo mahaba-haba. So, marami na siyang pinangalanan. Again, ito na si General Estomo, naninindigan. At narinig na natin na parang gustong mag-sorry nitong si Totoy, si alias Totoy. So, ilan pang Estomo ang isinama mo? Tatanong lang. Di ba? Kasi baka mamaya nagkamali ka rin eh. Pambihira talaga to.
things that have been disclosed are still being subject of validation and evaluation by the law enforcement authorities.
Yan mga kababayan. Ayan na nga po ang sinasabi natin. Bakit po kailangan ninyong magpa-presscon ng magpa-presscon ay hindi pa naman pala nababalidate, wala pa naman pala siyang sinumpaang salaysay, pero ikinalat na po ang pangalan na kanyang mga inaakusahan. Fair po ba yan? Bakit nyo po hinahayaan niyang ganyan? Ganito na naman nangyari noon eh. Parang ginagawa na ninyo na public trial ito. Kasi nga po, paulit-ulit nyo nang binabanggit yung mga pulis, yung mga pulis. Ito pa ay nababalita na rin na ililink dito sa WOD ni Tatay Diggs. So, unfair po talaga ang nangyayari na hinahayaan na lang na kaladkarin, kumbaga, kung hindi sila guilty, kinakaladkad yung pangalan, katulad ng sinabi ni General Jonnel Estomo na nakaladkad yung kanyang pangalan, pero naninindigan talaga siya na magsasampa talaga siya ng kaso at kailangan itong si Totoy, alias Totoy, maghingi ng sorry, mag-public apology sa harapan ng media. So, baka na-realize nila na ito tatayo talaga itong si General Estomo, pangangatawan niya na hindi siya kasali dyan sa nawawalang sabungero.
At hindi siya membro ng Pitmaster at hindi siya membro ng Alpha Group. So, siguro dahil narinig yan nila DOJ Secretary, nitong sila alias Totoy, malamang na hindi na niya isama ang pangalan ni General Estomo dahil handa rin siyang magsampa ng kaso.